Yon! We're live again! Mga lods, mga kaibigan, good morning at magandang araw, magandang umaga at makulimlim na umaga sa ating lahat. Ngayon mga kaibigan ay mag-alas 8 na ng umaga at naghihintay tayo ng SONA. Pero wala pa naman SONA, may nagdadabog na. Ayan, ang mga Taberaos boys sa junk shop. Kita nyo naman guys, makulimlim ngayong Lunes sa ating kinatatayuan dito sa Quezon City. Kita nyo guys, ang sarap matulog pero kailangan bumangon para magkape. Babangon tayo. At kailangan siyempre bumangon para pumasok sa mga eskwelahan at sa mga opisina. Tuturututututut. Time check, mag-aalas 8 ng umaga. Sa mga walang dalang relo, oras na para bumili kayo. At ang lagay ng sitwasyon dito sa Talipapa, always Talipapa, dito sa Barangay Talipapa. Yan! Always maraming laruang nakagilid. Left and right. Left and right. Maraming laruan. Naglalakaran yung mga papunta na yan, mga papunta na yan dito sa kanan ay mga papasok sa mga trabaho. Dahil sa eskwelahan ay in-announce na kanina na walang pasok sa ibang lugar dito sa Metro Manila, kabilang na ang Malabon Navotas na madaling bahain. At dito ay nakikita natin ang magkaibigan na kumakain ng tapsilog, mga kaibigan. Ng order nila isang chicksilog at isang tapsilog na merong sabaw at ketchup. Ang sarap naman. At dito may humintong isang rider. Ano ang iyong hinahanap? Baka may dadaanan lang siya. At malipat tayo sa kabila. Ayan ang puting van, ang dating kinakatakutan ng mga bata at mga tao, mga lods. Buti na lang nawala na mga bali-balitang pananakot na yon. Kita nyo naman sa ating sitwasyon, ang sarap-sarap naman ditong mamahinga. Pero kailangan niyang bumangon dahil Lunes na Lunes.
And guys, nagsisimula na din ang Tabirao Boys para magkalakal sa kanilang sideline. May pera sa basura. Maraming umaangat sa basura. At ang basura ay hindi lang pantapon, kundi pang pataas at paggalak ng buhay. Kaya naman, yung mga pwede pang ibenta, ipagtatabi nyo na para meron kayong pambili ng ulam at bigas. Mamaya sa SONA ni BBM, manonood tayo. Panonoodin natin ang kanyang report. At alam ko naman, ang re-report lang niya ay ang mga magandang nagawa nila sa Pilipinas. Hindi nila babanggitin ang mga sablay na kanilang di nagawa. Yan, mga lods. Sigurado, maraming mag-abang mamaya ng SONA. Oh. Oh, no problema. Lods Manalili. Mag-ML na ba? Pinapatalo nyo lang ako sa ML, mga lods. Tinotroll nyo ako. Nagbabalita ako dito eh. Yan, shoutout natin ng isa nating masugid na maniningil at mahilig manood ng Viva Max, si Manalili. Hindi ako umuwi, lods. Uwi siguro ako sa mga sa ano na, sa October. October na ako uwi. Siguro, Manalili, October na ako uwi. Kapag meron na kayong nakuhang melon o kaya coffee or banana. Kapag meron na kayong nakuha, padala niyo agad ako dito nang makatikim naman. At ayan mga lods, nakita natin may nakikipag-usap na PWD sa trabahador ni Ka Ruds, ni Kuya Ruds, at binigyan to ng tingin ko coins or hindi ko alam kung magkano. Yan, baka nagbenta. Yan guys. At kita nyo naman, di ba? Ang sarap talaga dito sa Talipapa. Oh. Kita nyo ang sarap ng kain ng magkaibigan. May chiksilog, may mixilog, may ketchup, may sabaw. At naubusan na siya ng sabaw kaya nagkakamot na ng ulo. Yan, dito lang yan sa Tapsilugan ni Aling Cora.
Yan, kita nyo naman guys, ang kulimlim, di ba? Makulimlim ang ating panahon. Kaya naman ang sarap humiga, pero kailangan bumangon dahil para magkape. Food Panda, kasama na ang asawa para di daw maligaw. Oh, kita nyo naman, di ba? Kitang-kita ang makulimlim na langit. Ayan. Kumulimlim kasi may bagyo. Si Karina ang ating bagyo. Malamang malakas to si Karina. Dahil ay si Karina ay isang jungle. Jungle monster yan. Kaya sana ay hindi siya mabap para mahina lang ang darating na bagyo. Mababa at mabagal ang kanyang lakad. Kita nyo naman guys. Ang ganda ng kalangitan, ang lamig. Diba? At kitang-kita ang mga dapat pakita. Isa na akong human CCTV dito, mga lods. Kaya huwag kayo mag-alala kung may mangyari man na hindi maganda dyan sa baba. Tawagin nyo lang ako. Nasa akin ang ebidensya. 24 oras, walang kinikilingan, walang edited. Sadyang katotohanan lang ang inyong makikita. Ay, nag-aaya na mag-ML si Lods. Nagbura na ako ng ML, Lods. Hindi na ako mag-ML. Magpo-Pokemon na ako eh. Pokemon Go. Ayan si ate, mga kaibigan, dala-dala ang kanyang bata at bibili siguro sila ng... Ewan ko lang kung ano bibili niyan. Yan, at maaga lumabas ang veteranong Lato-Lato. Lato-Lato walking in the Talipapa. Very nice, Lato-Lato. At ayan, naglalatag na sila ng lona na pangtakip sa kanilang mini truck para naman hindi mabasa ang mga basang gamit. Yan, at si ate, sanay nang magmotor si ate. Napakalupit mo ate, may angkas ka pang bata, wala namang helmet. Yan mga lods. At kung mapapansin nyo mga lods, dito sa aming barangay Talipapa ay kaliwat kanan ng sasakyan pero hindi hinuhuli dahil yan sa alis naman sila agad, hindi naman sila magtatagal. Yan. Thank you guys, paikutin lang na natin yung camera guys. Nag-slow connection ako, di ba? Ang ganda dito sa aming view.
Whoa, whoa, yeah, yeah. It's another day again. Oh, oh, that you got all. Oh, oh, in every day a day. La la li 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 la li. Oy. Ah, tagal na ng live ko. 9 minutes na. 10 minutes. Sasarado natin to. Ayan, bago tayo magsarado, no, i-shoutout natin yung mga nakita natin pumasok, no? Si Manalili, si Madam Matet, Cercado David is watching. Ayan, lahat ng mga naliligaw sa ating live, huwag kayong maliligaw. Shoutout sa inyong lahat. Nag-live lang tayo para meron tayong upload ngayong araw. At si Mama Mets, eh, lahat talagang pinagla-live. Upload daw ng upload. Upload ng upload, wala namang mai-content, kaya mag-live na lang. Instant pa. Pag nag-live ka, biruin mo, pag nag-live ka, makakita ka ng dalawang magkaibigan na ganyan, no? Diba, kumakain ng ano, chicksilog, tsaka mixsilog. O, diba? Gusubukan pa yan kung walang nakakita. Ano magkaibigan? Walang malisya. Kita nyo guys, dapat guys, yung mga titira nyong building, ayan, may mga emergency exit, di ba? Emergency exit, kapag may, kunyari, na umulan ng malakas, gusto mong bumaba, ayan. Tatalon ka lang dyan sa bilog na yan, dire-diretso ko na sa baba. Parang elevator lang, basic. At ang isa nating masipag sa Talipapa, ayan, ready na ang kanyang mga ibebenta ng mga candy, chichirya. Ayan, pupwesto na siya doon. Sa highway, doon yan pupunta guys, doon sa may ano na yan, sa may sanctuarium na yan, may highway dyan, doon sa may Araneta, sa may Jollibee. Yan, bilhin na sa kanya guys, sugo. Sarap yung sugo niya guys. Flavor, yung chili flavor, sugo niya, yung maliit. Masarap yun guys, 35 lang isa, 35 isa. Bilhin sa kanya ng ano, mineral water yung tubig niya guys. Mineral water na may konting sago-sago. Masarap yun guys. 75 lang isa. Oh. Saan ka pa? Business is business. At ayan na mga kaibigan, lumalabas na yung mga nakikilala ko mga marites dito. Mga shoutout sa inyo mga marites na. Pag napanood nyo to, eh, puntahan nyo ako dito. Magkwento naman kayo kung ano balita. Dahil hindi na ako nakakalabas dito ngayon at maulan. Ayan o, angkas o. At ayan ang mga angkas driver, no? Naalala ko tuloy si Tulfo. Ayan, ginawa ng kwento ng babaeng angkas, yung rider. Pahinto-hinto daw, kumakadyot, syempre. EDSA, hindi maiwas ang mga lubak-lubak, driver, preno. Lubak, preno. So, Nagbigay ng mali siya yung babaeng angkas. Yun, nag-post ng kung ano-ano sa Facebook. Napatulpo. Ayun, lumabas. Siya may kasalanan. Nag-apologize siya. At yung rider, nagkaroon ng bagong motor at binigyan pa ni Raffy Tulfo na petmalu ng pambayad utang. May motor pa, di ba? Ano kabait si Idol Raffy? Raffy Tulfo. Bida ang saya. So guys, mga lods, ayoko na mag-live. Gusto ko na magkape. Magla-live sana ako ba nagkakape, kaso bibili pa ako ng asukal, walang kape eh. Kailangan kasi pag nagkape ka, may asukal. Pag walang asukal, wala ring malalagay na coffee mate. Pag yung coffee mate mo kulang, matabang yung asukal sa kape. Ganun talaga mangyayari. Pero hindi ko patay. Kasi nakikita ko yung mga ano, lumalabas na yung mga <laughs> lumalabas na yung alam ko mga mamaya, mga nakatayo dyan, bundle-bundle na sila dyan. Chismis ngayon, bukas ang broadcast. Diba? Yan guys, oh. Ayan, Lunes ng umaga, alas 8. Yan ang ating lugar, Talipapa, at nakita nyo guys. Diba? So guys, bye-bye. Maglilinis muna kayo ng bahay guys. Maglilinis tayo ng bahay, magpapakain tayo ng ibon. Para naman sa ganun eh, hindi magingay ating mga ibon. Magsisigawan yan. So good luck guys. Manood na lang tayo mamaya ng SONA na alam natin paulit-ulit lang. Bye-bye you guys. Manalili! Shout out! Babaero!